Tuluyan ang ipagbabawal sa Mandaluyong ang mga lalaking nakaangkas sa motorsiklo na hindi malapit na kamag-anak ng rider. Naging matagumpay raw kasi ang trial period ng ordinansa sa pagsugpo sa mga krimeng kinasasangkutan ng mga nakamotorsiklo. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Maris, sa pamamagitan nga ng isang motorcade ay pinaalam ng lokal na pamahalaan ng Mandaluyong na epektibo na ngayong araw ang city ordinance laban sa mga motorcycle riding criminals sa lungsod. Sa naturang ordinansa, bawal backrider na lalaki kapag ikaw ay nasa Mandaluyong. Tanging mga babae, lalaki first degree of consanguinity at batang edad pito hanggang sampung taon lamang ang pwedeng iangkas na nagmomotor. Exempted ang Tactical Motorcycle Unit ng P N P. Ang mahuling lalabag na rider at backrider ay magbabayad ng penalty na one thousand pesos sa unang violation, two thousand pesos sa pangalawang violation at three thousand pesos o tatlong buwan pagkakakulong o pareho, depende sa korte. Ang mga police, traffic enforcer at deputized barangay officials ang naatasang magpatupad. Ang naturang ordinansa ay dahil daw sa lumalalang krimen na sangkot ang mga kriminal na nakamotorsiklo. Katunayan, sa anim na buwan na trial period daw na ginawa nila ay nakita nila ang kinaibihan. Meron at nang meron at walang ganitong ordinansa. Pinanindigan ni Mandaluyong Mayor Abalos Junior ng pag-amenda nila sa Ordinance five five zero sa pamamagitan ng Ordinance five nine five ay epektibong pangtanggal o pangbawas ng krimen, maging pagpapagaan sa daloy ng trapiko at ipapatupad ito tatlong taong uh, ng tatlong taon. Maris?
Alright, maraming salamat, Jay Sabale.